Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ang pangkat ikatlo mula sa Seksyon Anahaw at ipapahiwatig po namin ang tungkol sa Great Depression.
Ang layunin nito ay maipaliwanag ang mga epekto at sanhi ng Great Depression, upang galugarin ang mga personal na kwento at karanasan ng mga taong nabuhay sa panahon ng Great Depression, upang maipaliwanag ang kahalagahan ng Great Depression.
Ang Great Depression ay isang matinding pagbagsak ng ekonomiya sa buong mundo na naganap noong 1930s na nagsimula sa Estados Unidos. Ang tiyempo ng Great Depression ay iba sa iba't ibang bansa. Sa karamihan ng mga bansa, nagsimula ito noong 1929 at tumagal hanggang 1930s. Ito ang pinakamahaba, pinakamalalim at pinakamalawak na depresyon ng ika-20 siglo.
Ang mga sanhi nito ay ang pagbagsak ng stock market noong 1929 ang nagsilbing mitsa na nagdulot ng pagkawalang kumpiyansa at pagkababa ng paggastos. Ang sobrang produksyon sa mga industriya kasama ang pagbagsak ng presyo ng agrikultura ay humantong sa pagsasara ng mga negosyo at malawakang kawalan ng trabaho. Ang mga problema sa pagbabangko, kabilang ang mapanganib na pangungutang at kakulangan sa reserba, ay nagresulta ng maraming pagkabarote ng mga bangko at kawalan ng mga ipon.
Ang mga epekto ng Great Depression ay nawalan ng mga trabaho, pera at tahanan ang mga tao. May mga ulat na sa Alemanya at Estados Unidos nagkaroon ng malubhang kagutuman, pagkakasakit at pagkamatay dahil sa kagutuman. Nang sumapit ang 1932, tinatayang nasa mahigit sa 11 milyon hanggang bandang 15 milyon ang mga walang hanapbuhay na Amerikano.
Ang kahalagahan ng Great Depression ay nakasalalay sa mga aral na natutunan mula rito na nagbigay daan sa mga reporma at regulasyon upang maiwasan ang mga katulad na krisis sa hinaharap.
At dito na po nagtatapos ang aming presentasyon tungkol sa Great Depression. Maraming salamat po sa pakikinig.